Sinumpong tong Adventure X, busit na yan.
Battery na tayo. Ilang odo pa lang yan? eight thousand plus, eight thousand eight hundred, eight thousand six hundred. Palit battery na. Tinesting namin doon sa motor, oh. Binirit-birit yun. Tinesting, testing, test ride. Wala eh. Dito na talaga. Ito, one hundred percent sure. Under na to. Kanina ayaw talaga. Wala kang makikita. Ngayon, yun. One click na.
Eto, mga isang oras na ako bumabiyahe. Tignan natin, papagas tayo dito. Kung mabubuhay pa. <laughs> Kung ang maayos na yung battery. Sana mabuhay. Okay guys, so seven minutes, nasa customer na tayo. At ngayon, nandito na naman tayo sa Pampanga. To be specific, ang service natin ngayon ay papunta sa San Simon. So ito, alam ko, part na ng San Simon to. Liliko tayo sa Quezon Road, tas dire-diretso tayo doon sa location ng customer. seven minutes away, at nandun na tayo sa customer. Ang gagawin lang naman natin doon ay simple lang. Magtotono lang tayo ng carb, tapos lalagyan natin ng panibagong flyball. Kasi ang ano ni sir, ang concern niya dun sa kanyang motor, medyo matagal na daw siya naka D-type. Yung motor niya mag-isang taon na or more than a year na. Pero up until now, walang kahit sinong mekaniko yung nakakapagpatino. So mamaya tignan natin kung ano yung kondisyon, ano yung problema ng motor niya, para matignan din natin kung ano yung pwede kong gawin, ano yung pwede kong gawing solusyon dun sa kanyang mga problema, para mas matin-, mapatino natin yung motor niya. So ito, yan, dire-diretso na lang natin tong lugar na to. So parang papuntang ano din to, no? N L E X North, no? Pero syempre di naman tayo pwede pumasok dyan kasi one fifty c c lang tayo. Parang first time ko lang yata dumaan dito sa ano na to, sa kalsada na to. Kasi madalas, di ba, dire-diretso ako ng San Fernando. Kung meron man ako San Simon, yung mga bungad-bungad lang. Ito, parang papasok talaga siya doon. Not sure. Pero mamaya malalaman natin. So medyo ipit pala dito, no?
Matraffic ng konti, pero ayos lang. Madami din naman kasi sasakyan ah. Pero at least maganda-ganda yung panahon ngayon ah. Kita nyo naman, di ba? Maaraw. Asul na asul yung langit. Kaya magandang indication niya na maganda yung magagawa natin mamaya. Maayos tayong makakagawa sa home service natin ngayon. Rusi Flare pala yun yung gagawin natin ngayon. Rusi Flare yung gagawin natin ngayon na naka D-type na from other seller. So dati na niya naipaka, naipakabit. Pero mamaya malalaman ko talaga yung ano, tunay na istorya. So sa ngayon kasi yun ang alam ko. Dati na niya naipakabit, tapos ngayon ipapatono niya. Kasi hindi daw matono-tono. Tingnan natin kung anong ano, kung anong kakalabasan ng service natin dito mamaya. Ay hindi, nakadaan na ako dito dati. Kala ko lang hindi. Kasi nung pumunta ako ng Mexico, yun oh, tama, papuntang Mexico to eh. May papuntang Mexico na daanan dito eh. Mexico o ano? Mabalacat? Oo, tama, papuntang Mabalacat. Mexico ba yun? Basta yun, nadaanan ko na to. Araw pa yung gamit ko. Matandaan ko kasi itong ano na to, Dragon Oil na to. Araw pa yung dala ko. Ayun, sa Arayat. Sa Arayat siya. Hindi siya sa Mexico. Arayat, Pampanga siya. Ito yung daanan na ano, yung tanaw na tanaw mo yung bundok ng Arayat to. Tapos pag dinire-diretso mo yan, ito. Yan. Two minutes, andun na tayo. O, ito na yun. Konti na lang kasi oh. Ito na yata eh. Industrial Park eh. So baka ito nga yun. So siguro papasundo na lang ako kay sir. Late na nga ako, isang oras akong late. Kasi kanina, ang traffic sa MacArthur Highway. Pero at least dito medyo maluwag-luwag. Kita niyo naman diba kanina sa pinaghintuan ko, nag-start ako ng vlog. Doon ako nag-start mag-vlog kasi lagi niyo naman na nakikita tong Pampanga eh. Kasi madalas talaga may customer dito. Parang madaming nakakaalam ng page ko, na dami nakakaalam ng YouTube ko dito sa lugar na to. Kaya marami rin nagpapagawa. Ano to? two minutes, approaching tayo sa customer's location.
Tapos pag andun na tayo, chat na lang natin siya para hindi na rin masyadong maghanapan. Si sir na mismo pupunta sa gate. <laughs> Kung mayroon man or dito sa pin location. Kasi nakumpirma ko naman na sa kanya na dito nga ako dinala. Pero tama naman daw. So ayan. Paglampas ng gasolinahan, ito na yun. Ah, yung kabilang gasolinahan pala, Fuel Star. Ayan, Fuel Star na yan. Paglampas dyan yun, doon na yun. Kala ko yun na. So ayan, kita nyo naman, medyo silaw tayo ngayon pero at least okay naman na. So ito, San Simon Industrial Park. Chat natin si sir. Sir, saan daw po yung admin?
Admin, sir.
Oo.
Aga, papatono ng ano.
Oo, papagawa ng carb.
Pwede ano, sir? I-ano lang namin kayo ng I D.
Ay, okay.
Papatono niya yung motor niya.
Ito sir. Thank you. Dito lang naman ang isang labasan, ano? Nag-iisang labasan lang to.
Alin po, saan po?
Sa pag-uwi.
Ah, po, dito rin po lalabas.
Ah, okay, okay.
Dito, sir, ah. Ah, yung slow down na yan, yung kanto na yan, pakanan. Um, ewan ko, nandun pa ba si Emmet? Wala na siguro. Diretso ka dun, sir, ano? Dire-diretso ka lang hanggang matumbok mo yung dulo. Kanan doon court, banda dito yung ano nila, stop out.
Okay po. Kontakin ko na lang din siya. Salamat, sir. Kanan. Bandang dulo ng court. Tapos dito daw. Okay. So, andito pa ba yung motor ni sir? O, saan ka na, sir? Contact natin si sir.
Pero mali, mali talaga yan.
Hmm, laki no? one fifty lang, no?
May tanong? O, dali dala mo ya.
May Rusi na four hundred, di ba, bay?
Kita ko na ito. Di ba bilas na tayo na? Pero tayo sila rin bilas na. Ano tayo na gate?
Timing, timing.
Tuhod. Gamay na lang, masalima na, masalima na.
Throttle cable na kinabit. Ayan o. Dini, tini, ni, ano, tinornilyo.
Oh, ibugo. Ibugo.
Parang pinilit lang siyang ikabit. Basta.
Lang
Tapos pag <laughs> pag-start natin, bagsak yung cellphone ko.
Kaya yung ano, screw niya.
Yan. Medyo namamatay-matay siya. Pero pag nag-start naman, okay naman, diba?
bago battery.
Tapos namamatay-matay lang siya. So wala sa timing. Stop natin. Reference ka lang kung anong ginawa natin. Yan.
Pero kilala ko naman po yung gumawa niya.
Lang, no? Tapos kinabit dyan. Binutasan. Para matornilyohan.
Pero okay lang po yan kahit may tuba.
Alin? Yung, eto yun.
Natanggal, kinuha yan eh.
Baka yung tornilyo.
Yung gantong style po, may kasama yan sa may ano.
Ah, okay lang yun, sir.
Tinanggal nila.
Pero dapat ito may takip. Kung hindi siya naka-wiring, dapat may takip. Ngayon, tatakpan na lang natin.
Ito, may kasama.
Ayan, testing muna natin bago natin kabit lahat. Kung magwa one click.
Yun.
One click na siya.
one fifty, no?
Magandang sign. Parang normal lang. Palit ka na lang gear oil.
Pero hindi talaga maingay ito yung
Ano ba yan? Napabukas mo na?
Hindi pa po. Walang mahal yung bed.
Yan.
Sinahit lang yan. Grasa. Yung kulay blue, ah. Pag yung yellow.
Oo.
Testing naman natin sa push start. Ay, sa kick start. Kung one kick kanina, halos di na ako nag-effort. Wait lang. Yun. Okay na siya. Timing na eh. <laughs>
Sa bearing. Ang ina nyo, isa-isahan kayo ah.
Oo, lalayas na kami lahat dito. Hindi mag-i-increase.
You know, one click. Tapos, response niya, wala nang hagok.
Ganda, ganda.
Kahit dito lang muna, tas mamaya sa labas to testing din natin. Headlight. Yun. <laughs> Balita mo ako, sir, ah. Kahit ikot mo lang dyan. Kamusta, sir? Para nakangiti ka na, ah. ninety agad. <laughs> Saglit lang niya kinuha yung ninety.
Sa dulo.
Sa dulo. Pero ano napansin mo? Nagbago naman.
Bumilis.
Bumilis. Testing mo na lang kasi yan, sigurado. Tingnan natin yung auto. thirteen six. Maaga pa talaga yan, sir. Dapat matino pa. Sir!
Service, ikaw yung pupunta!
Salamat, sir, ah.
Oo po.
Message mo na lang ako pag may mga tanong ka.
Thank you po.
Ah, okay na yung motor mo.
Opo.
<laughs> Ito, click. Naabala pa sa pagbili ng battery. <laughs> Battery na tayo. Ilang odo pa lang yan? eight thousand plus, eight thousand eight hundred, eight thousand six hundred. Palit battery na. Nalobat bigla. Tinesting ko din siya kung nag-charge. Diba kanina? Dito sa motor ni sir, sa ibang motor. Pero wala, kumukurot lang. So, yun. Patay na to. Kaya palit na talaga. Buti may nabilan ako. Ito. Y T X seven A B S. Plug and play naman yan. Sir, sir, pawak nga ako, sir. Iba-vlog ko lang yung sarili ko, sir. Iba-vlog ko lang yung kalokohan ko. Hindi, ito kasi, biglang nalobat kanina sa daan. Mabuti na lang, may nag-series sa akin kanina. Kasi kung hindi, wala. Tulak. Kala ko nga hindi na tayo magpapangabot, sir, eh. Kasi, pag ginabi ako doon, ako, ang labo na.
Okay lang kahit gabi. Kung kaya mo dito yung lamok.
Ayan na yung mga lamok po. Ano yung sinasabi ko lamok?
Sir, tutok mo dyan, sir. Kung makita natin, ayan.
Ah, bago na.
O sir, bago na, wala na talaga, hindi na nag-charge eh. Tinesting naman doon sa motor, oh. Binirit-pirit yun, tinesting, testing, test ride. Wala eh. Ulitin na talaga. Ito, one hundred percent sure.
Pati yung lamok nabablog.
Yan, magkaroon na pa sorry sanda.
Tinatanong ni ma'am. Ma'am namin yun.
A J Motovlog po. Sa mga motor ako, sir.
Mao ko ako.
Baka hindi nyo talaga ako kilala kasi about sa motor lang ang ano ko eh.
Why, sorry.
Hindi man ako nanonood ng mga vlog-vlog eh.
Po.
Ayan. Under na to.
Si, ano, si, nang mga ng ano, like,
Panigurado.
Ganito rin yung lagayan sa akin.
Gani, nag-live ako para kami.
O, di ba? Ganyan kanina, ayaw talaga.
Kaya nga, gamo-gamo dahil live ako sa
Wala kang makikita. Ngayon.
inong ka doon, ano,
Yun!
Patay na kita niya ng
One click na.
Ito turugan na tinong ka. Turugan mo, takan ko ba tiga mo.
ah, ah,
Gawin ko ro mga grabe mo lang.
Wait lang.
yung
Di ba gusto mong i-test ride, sir?
Tara, oray at
Sakyan mo na, sir.
Bigat.
Sige, sir. Testingin mo na, sir.
Mar, Mar!
Ito na raw.
Bigat yan.
Hindi naman mabigat.
Ni Mar!
Kanino motor ba yan?
Pwede yung banggayan, ano?
Kay kuya.
Ah,
O sa'yo pala kuya. Ba't ipa...
Kay Icon.
Huwag mo ipapatesting sa kanya!
<laughs>
sinag,
Hi, Johnny!
aray ko!
Ilaw nga, sir. May ilaw yan eh.
Johnny, my friend!
Ito to. Yan. Yan. Sige.
Alam na tayo.
Look.
Kasi, tagay na po ba yun?
Angas.
Ruman, rumanday, rumanday. Kasi ikaw?
Wait lang, may, may buko na rin ako.
Okay lang yan, sir. Daanan mo na.
Pagko, pagko, ano?
<laughs> Sakto pala sa yung motor ko eh. Medyo tingkayad ka lang konti.
Pagko, ikaw, ano?
Ano problema mo?
Ang ganda ng takbo.
Ano problema mo?
Lagi pagpaupo ang uh, hinalakyan mo malikad. Bato ka inom ta?
Saan mo? Bilisan mo mo. Pamigyan na tayo eh.
Naka-quick throttle ito.
<laughs>
Okay, Met. Panalo?
Try, try mo.
Ayoko.
Parang ganun sa N MAX.
Takot ako.
Parang ganun nga sa N MAX.
Takot ako.
Parang ganun sa N MAX yung takbo.
Ano, mas gusto ko to?
Naka-regroup, naka-regroup ka ba?
Ah.
Mas gusto ko ito forma nito.
Alam mo yung takbo ng regroup.
Kapit no.
Kapit na kapit yung
Hindi naman, pero pipicture lang tayo.
Dito, sir. Kahit ano pa basta scooter.
Pengi, pengi, ah, pengi, pengi.
Sir, oh.
Scooter?
Ay, sige, okay na yan.
Scooter pala.
Sticker po.
Kasi yung motor ko Raider.
Kuha ka po isa.
Hmm?
Ay, na pala eh. Bibigyan ko sana eh. Sir.
Saan ko to ididikit?
Ma'am.
Ay, kotse lang po ako meron, kuya. <laughs> Joke lang.
<laughs> Kahit sa kotse, okay lang yan.
Yung sa guard, bigyan niya ng
Ah, sige sir, kunin mo na yan. Bigay mo na lang sa kanya.
Sige po, thank you po.
Ay, dadaan naman ako dun, di ba?
Opo.
<laughs> Magkikita naman kami. Hindi niya siguro pa ano kanina, na medyo di niya pahalata.
May pasobra special ka.
Ayun na sir, kumaway ka na sir. <laughs> Naka-on na yan.
Naka na yan?
Oo sir. <laughs>
Ride safe.
Sir, salamat sir.
Thank you, thank you.
Sir. Sir.
Okay, sir. Thank you.
Chat-chat na lang sa sunod.
Ingat, ingat!
Salamat din sir sa ano, sa pagpapakain.
Sa pasalubong. Ipakita mo sa kami sa pasalubong.
Huwag mo na pakita yan.
Sa lubong. <laughs>
Ay, ako, tulog-tulog na ako. Iyak-iyak kasi. Oh, narinig lang yung boss ko, tulog na. Siya ba?
Yun. So, ayun sir. See you next time. <laughs> Salamat sir ah. Chat-chat na lang tayo sir. Pag may tanong ka, tsaka pag may kailangan kang pyesa. Salamat. Sige po. Bigay ko na lang yung I D ko dun sa ano, sa guard. Salamat po. Ayun, uwian na. Salamat pala kila sir ah, sa masarap na pagkain. Kasi nabusog ako nga bago makauwi. Kahit na simple lang naman yung ginawa natin dito, ginabi na tayo kasi sinumpong tong Adventure X, busit na yan. Isipin mo yun, eight thousand, ano pa lang to, eight thousand six hundred eighteen. Lobat na yung battery, wala pa naman siyang voltmeter kaya hindi natin nalalaman, di ba? Pero at least, mabilis lang naman hanapin mo, E T X seven A lang naman. So, observe ko ito kung mag-charge. Sir.
Ganda ng ilaw mo, ah.
Oh, sir, sobrang liwanag niyan sa gabi, sir.
Alin yung ilaw.
Kahit stuck na ilaw. Ayan na, low beam. Ito yung high beam.
Oh, laka.
Liwanag. <laughs> Sige sir, salamat. So yun. Obserba na lang natin siya kung bakit siya nalobat. Pero tingin ko dahil sa battery lang din talaga. Dahil gaya ng sabi ko kanina, tinesting ko siya doon sa isang motor, sa Rusi Flare ng customer namin. Kasi parehas lang. Parehas lang size ng battery ng Rusi Flare at saka ng Rusi Adventure X. So sinubukan ko kanina, ilang oras kami nag-try doon na i-charge yung battery. Kaso wala, hindi siya nag-charge. So sira na yung battery talaga. So kahit ano susi ko kanina, umiilaw lang ng kulay blue na mababaw itong kulay ano natin na panel gauge. Pero response sa push start, sa busina, wala kahit ano. So buti na lang nung nakahanap kami ng shop na, naka, na nabilan ko ng battery.
Nakabili ako ng battery na kasukat sa kanya. So far so good, ito maayos naman siya manakbo. Kahit naman kanina maayos siya manakbo. Bigla na lang talagang parang lowbat na yung battery na ewan. Pero pinatakbo ko kanina, nagcha-charge siya, hindi siya nagcha-charge. Sinubukan ko kung nagcha-charge siya pero hindi na talaga siya nagcha-charge. So ngayon ito, pauwi na ako. two hours and nine minutes ang biyahe ko. Tignan natin kung magcha-charge siya. Obserbahan ko din to sa loob ng ilang araw kung magcha-charge. Sana okay naman siya. Ito, mga isang oras na ako bumabiyahe. Tignan natin, papagas tayo dito. Kung mabubuhay pa. <laughs> Kung ang maayos na yung battery. Sana mabuhay. Tagal yata dito. Sige, lipat tayo. Lipat tayo ng gasolinahan. Tagal eh, gusto ko na kasi makauwi eh. Diyan, meron yata dyan. Kahit hindi na Shell or Petron, okay lang. Basta makapagas lang natin. Tapos titignan <laughs> natin kung mabubuhay ulit. Putik yan. Sana naman battery lang talaga problema. Kasi na-testing ko naman kanina, battery lang talaga. Pinagpalit ko yung battery ng flare, tsaka yung battery nito. Parehas lang naman ang size. Umokay siya. Ngayon, magkakaalaman tayo kung okay na talaga siya. Kasi pag okay na siya, edi at least solve na yung problema. Magtatanong na lang tayo kay Rusi kung sakop ito ng kanilang warranty. Para ma- makalibre tayo ng pyesa na battery, at least pang reserva, di ba? Sakali magpapalit pa rin. Kasi kung ganyan yung lifespan lang yan, nine thousand kilometers lang, eh, <laughs> medyo lugi yun. Kasi nakalagay sa manual, twelve thousand kilometers yung maintenance eh. Namatay na siya ng kusa. So ito, Shell ulit. Baka sakali tayo. Mag-start ka. <laughs> Ay, naku. Awit. Premium, sir. Premium, three hundred. Apa.
Thank you. Di na po.
Sige po, ingat po.
Sige po. Ayan na. Moment of truth. <laughs> Moment of truth sa battery ang putik. Okay, good panel. Kasi kanina yung panel hilaw eh. Push start. Okay, gumagana na siya. All goods na, ibig sabihin. Balik sa dati, back to normal operation na siya after ng pagpapalit ng bagong battery. Pero syempre, gaya nga ng sabi ko kanina, papawarranty natin to, yung battery niya. Kasi hindi tayo papayag na nasa twelve thousand yung nasa manual na replacement or maintenance, pero eight thousand six hundred pa lang, bumigay na. Tapos ang warranty naman natin is twelve, twelve months and one month or thirteen months, tapos or thirteen months or thirteen thousand kilometers. Kaya dapat masulit natin yun. So, so far yan pa lang naman yung issue ko ngayon. <laughs> Wala na akong ibang issue bukod dyan. Yan pa lang ang aking na-encounter personally na sana wag nang masundan kasi ayun, nalaga naman natin tong unit, tsaka nalalapit na rin yung kanyang warranty period kasi eight thousand six hundred minus thirteen K. O, ganun na, ganun na lang ang kulang natin. Tapos na ang warranty. Kaya ang bilis-bilis ko pa naman magpa-odo.